Huwag magsalita kaugnay sa anumang kwento, chismis, o usapin ng impeachment.
Impeachment laban kay Vice President Sara. Pagkatapos i-deny po ng mga batang congressman at kahit po itong si France Castro, nag-deny din po na umano may impeachment na niluluto laban kay Vice President Sara itong pamunuan ng House of Representatives. Abay, itong si Escudero ay dinideny din po ito, mga kababayan po natin. At sinasabi na wala umano silang nakuhang impormasyon o nakarating sa kanilang impormasyon na gumagalaw ang House of Representatives para isulong ang impeachment ni Vice President Sara. O baka ito ay dinideny lamang nila, mga kababayan, dahil naunahan lang po sila at lumabas po itong impormasyon at baka tinatansya lang po nila kung ano ang magiging reaksyon ng taong bayan. Kaugnay po dyan, pakinggan natin ang sagot ni Escudero sa tanong sa kanya kung may alam po ba siya sa impeachment kay Vice President Sara.
Nais ko rin paalalahanan ng aming mga kasamahan sa Senado na huwag magsalita kaugnay sa anumang kwento, chismis, o usapin ng impeachment. Dahil ayon sa batas, posibleng makarating yan sa Senado. At hindi magandang pinapangunahan ng sinumang miyembro ng Senado ang anumang usapin o impeachment na
Grabe, ano? Ni-lock agad, mga kababayan po natin, nitong si Escudero ang usapan sa impeachment. At binalaan agad ang kanyang mga kapwa senador na magbigay ng komento. Alam niyo, mga kababayan, pag tinatanong kasi ng media itong mga senador, hindi maiiwasan na magsasalita ito. Eh baka siguro madulas, alam mo na, kaya siguro pinangunahan na po nitong si Escudero, mga kababayan. Ako, alam ko na talagang may niluluto sila kasi hindi naman lalabas ang ganitong impormasyon at makarating sa ating Vice Presidenteng si Inday Sara kung wala po silang nilulutong impeachment. Pero palagay ko, umurong sila, umurong siguro yung buntot nila, mga kababayan, dahil naramdaman po nila na posibleng magagalit ang mga Pilipino kapag ipinagpatuloy nila ito. Kaya imbis na ituloy itong impeachment na sinusulong nila laban kay Vice President Sara, eh, mas pinili nila siguro na manahimik, mas pinili nila siguro na hindi na ito itutuloy dahil posibleng ikakapahamak nila or posibleng ikakatalo pa ng kanilang manok. Eh, alam naman po natin, mga kababayan, sa darating na eleksyon, tandaan niyo po ha, itong mga senador at congressman na sumisira po sa mga Duterte, itong mga traidor at nagpapagamit. So, desisyonan niyo na po yan. Hindi na tayo papayag na ang mga senador o congressman na nakaupo ngayon na mga re-electionist, na mga gumagamit or nagpapagamit sa kanilang mga leader para sirain ang mga Duterte, eh, makabalik pa. Kasi kung makabalik yan, lalo po yan sila na mamayagpag. Lalo na magbibilang na naman sila ng panibagong 3 taon. So, yan po, mga kababayan.
Maaaring makarating sa aming mga lamesa, tanggapan at institusyon.
Sabi ni VP Sara kahapon, openly pinag-uusapan na sa House yun. Narinig mo na din?
Hindi, dahil wala naman ako sa House. Dito sa hindi. Hindi. And again, I would advise and remind members of the Senate not to speak about any such situations or cases related to impeachment against anyone. Kasi nga, kung matuloy yan at kung makarating sa amin, uupo kami bilang mga mahistrado at hindi magandang may masabihang miyembro ng Senado na pinrejudge o meron ng kapasyahan bago pa man dumating dito anumang kaso.
Pero just in case na mangyari, sir, mauubos na naman ang oras ng Congress doon.
Ang oras ng Senado at Kongreso. Pero wala pa yatang impeachment. May nangyari na bang impeachment na may eleksyon? Meron na ba?
Pero under the law, sir, di ba parang one year na lang sa office yung hindi na pwedeng mag-file at first year?
Yes. Yes, one year before.
Malabo. Malabo.
One year, ang rules on impeachment is one year before, one year after.
Pero yun, sir, yung mismong pagkakaroon ng OVP ng projects na ginagawa na ng ibang ng regular agencies.
Well, nagbigay nga siya ng dahilan kung bakit.
Alam niyo, mga kababayan po natin, ang budget po ng Office of the Vice President ay pinapasa po nila yan sa DBM. So kung ano po yung aprobahan ng DBM, yan naman po ang isasalang sa plenary. So siyempre, inaprobahan po itong mahigit 2 bilyon na proyekto ng ating Vice Presidente. So ibig sabihin ay nabalidate na po yan ng taga DBM. Ngayon, mga kababayan po natin, pagdating po dito sa budget naman sa libro ni Vice President Sara, nagkakahalagang 10 milyon, na ngayon ay gustong haharangin nitong si Hontiveros. Alam niyo, malinaw po na itong pamumulitika. Itong si Hontiveros kasi, kahit anong gawin niya, nahihirapan sila kasi na sirain itong si Vice President Sara. So nakita siguro nila dito sa kanilang grupo na ang gusto nilang sirain ngayon at questionin itong libro ni Vice President Sara. Kasi alam naman natin, itong libro na ito ni Vice President Sara, ipasok na lang natin sa usaping budget kasi tapos na po yung impeachment. Balikan natin maya-maya konti yung impeachment. Okay, dito sa libro kasi ni Vice President Sara, malinaw po na magugustuhan ito ng mga bata. Siyempre yung mga bata, pag magugustuhan, ikikwento sa nanay, siyempre yung nanay, magugustuhan din itong si Vice President Sara. Ilalong-lalo na po itong mga hindi pa siguro bumoto kay Vice President Sara, ilalong mapapamahal sa kanila si Vice President Sara. Siyempre yung mga nakakaalam naman kung paano magtrabaho ang mga Duterte at kung gaano ito katapat sa kanilang serbisyo at never po itong nangungurakot, eh wala nang problema. Kasi ang librong ito malinaw naman na lahat na request ni Vice President Sara na 10 milyon ay mapupunta lahat sa libro. So, walang mangyayaring ano dito, corruption. Lahat yan na may pupunta sa libro. Ang kini-question ni Hontiveros, bakit 10 milyon? Dapat kini-question niya rin, bakit 20 million ang pagkain, di ba?
ng SONA ni Marcos Jr., isang araw lang po yan. Ang kumain, 2,000 lang. Ito, sa librong ito, milyon-milyon na mga kabataan ang mabibigyan nito at mapataas ang kanilang comprehension, ang kanilang pagbabasa, mas makaganda, makakatulong ito sa kanila. Napakaganda ganda nito. Kaya ako, nung nakita ko, sabi ko, pasok ito. Panalong-panalo ito sa mga bata. At siyempre, kung sila mga matatanda na, itong mga gurang na, kagaya ng Hontiveros naman at magbabasa, itong si Castro, obviously hindi nila ito ma-appreciate kasi kwento nga itong pambata. Okay, mga kababayan po natin, pilit pa nila kinukumpara ang budget ni Vice President Sara sa budget ni Leni Robredo. Of course, napakalayo kasi walang ginagawang trabaho si Leni Robredo. Pa-cute-cute lang ang ginawa ni Leni Robredo at paninira lang kay PRRD. Now, accusation na wala namang katuturan. Ito ngayon ang malinaw ng mga accusation kay Marcos Jr. Ang paggamit ng pulburon, umano'y sila po ang protector ng talaga ng POGO at ang flood control na 5,500 na hindi nakikita po natin. So, yan ang binabatikos ni Vice President Sara, pati na rin yung PhilHealth, kasi yan ay totoo. Si Vice President Sara hindi nagbabatikos sa fake news, kundi sa mga totoong nangyari yan. Kaya kung nang babatikos si Vice President Sara, kaya gusto nilang i-hold itong budget, dapat hindi na gawin yan. Hindi sila dapat magkakaroon ng pamumulitika sa trabaho. Issue ay issue, trabaho ay trabaho. Di ba? Kasi unang-una, ang lahat na yan na makukuha ang budget ni Vice President Sara ay mapupunta naman yan lahat sa taong bayan. At serbisyo po ito. Kaya wala silang karapatan na gipitin ito. Kasi mga taong hindi nila nabibigyan ng serbisyo, yung mga taong pinupolitika nila, dito lumalapit sa Office of the Vice President. Kasi dito sa Office of the Vice President, maging kaalyado ka man o maging kontrabida, welcome ka. Basta't ikaw ay nangailangan ng tulong dahil pera yan ng taong bayan. Kaya hindi dapat ipinopolitika. Dapat ibahin nila yung pamumulitika kaysa mga taong humihingi ng tulong. Kaso itong ginagawa ngayon ng Administrasyong Marcos. At ang impeachment na sinusulong nila kay Vice President Sara, malinaw po na talagang nakahanda na ito. Pero mukhang ramdam nila na umalma ang taong bayan, kaya ngayon dinideny nila. Isa na nga po itong si Chiz Escudero na alam po natin na siya naman talaga ay isa sa nagagamit nitong Administrasyong Marcos, mga kababayan po natin. Malinaw kasi, alam mo yung ginagawa nila dyan sa House of Representatives, mga kababayan. Itong Quadcom ay para sirain yung mga Duterte. Kung titingnan po natin, oh, itong si Kumar, itong negosyanteng Chinese, di ba, nadawit ito doon sa pagdinig sa Senado. Tapos dinideny nila na hindi nila kilala ito, yan, oh. Nagpapatunay na picture na kasama ni Marcos, kilala ni Marcos, kilala ni Escudero. So dinideny nila na hindi nila ito kilala. So ito po, binigyan din po nila ng protection doon sa issue po ng PDLX. Kaya po nila pinakontempt ito si Jonathan Morales. So lahat po yung konektado, mga kababayan. Ngayon, pinakontempt naman nila itong si Attorney Harry Roque sa House of Representatives. Anyway, yan mamaya ay i-discuss po natin sa ating panibagong video. Maraming salamat.